Finally, ang sarap ng feeling. Nakapag-grocery with the fam. Kasi yun ang kaligayahan namin ni Mrs. Pag-grocery together, sayaw-sayaw. Sa mga nagpa-picture ng mukha ano kahit naka-costume, thank you, appreciate ko kayo. Sa mga nagsasabing hindi ka naman ganun kasikat para mag-costume. Kung yun ang pananaw nyo, pananaw nyo yan. Pero <laughs> ayoko siya, ang init niya. Anyways, enjoy, fun. No, love, nakapag-enjoy tayo?
Yep.
Yep. Ito yung mga binili ng gastosero. Wow! Wow! Ano, Mrs. ko, love na love. Kamusta? Anong effect nung ano? Yung pag ano natin costume, ako si Deadpool? O si Spider-Man o si Venom?
Si Deadpool.
Deadpool ako. Enjoy naman. So yun, do what works for you. Tama kayo, mali ako. And sa mga nakanood nito, just be yourself. Always be a good person. Always pray. And then, don't mind the haters. Sila yung number one fan mo. Mamamonetize mo din yung mga yan, di ba? Yan. Pangit ng katawan, di ba? Pangit, oh. Pangit, oh. Kaya naging commercial model, hunk.